Tingnan nyo itong ginawa ng uh, China Coast Guard. Ano yung mabilis, yung speedboat. Yung maliit, isang kababayan nating mangingisda yan na gusto lamang mangisda sa Scarborough Shoal. Pero tingnan mo, hinarang oh. Di ba? Tama ba naman yun, harangin ka sa sarili mong uh, uh, lugar? Kalokohan talaga itong ginagawa ng uh, China Coast Guard. Ayan oh. Buti magaling tong kababayan natin, ano?
Hindi ko kayo natatakot.
Hindi ako natakot. Ay, tinatawa-tawanan ko lang sila. Inaasar ko lang sila eh.
Tapos naglagay pa sila ng floating barrier. Ayan oh, tingnan nyo yan. Grabe ang ginagawa nitong uh, bansa ng China, no?
They are using a floating uh, barrier, no, para pagbawalan ang mga Filipino fishermen na makapasok sa loob ng shoal.
Pero pinatanggal na ito ng ating Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior ano? Para naman ipakita sa China na hindi nananahimik ang ating bansang Pilipinas.